Sira ulo ba to?
Ha?
Sira ulo ba yan?
Ano bang yan? Ba't nandyan ba yan?
Ay, malay ko dyan. Pwede
Kasi, dapat kasi doon nakatutok ng camera, makita ko anong pinapaggawa-gawa ng mga kalokohan ng mga loko.
Ibalik din mo. Kita. Hindi tayo kita. Oh, ayan.
Ikaw dapat kita, ba't ako? Ikaw nagda-drive eh.
Eh, paano ko iharap?
Oh. Ayan, oh. Huwag mo nang tignan. Tumingin ka sa harapan mo, huwag ka tumingin sa camera. Madisgrasya tayo. Ay,
Ikaw naman, para ka naman.
Nasanay-sanay ka na sa ano eh.
Saan?
Sa camera eh, yun na lang tinitingnan mo. Mamaya, kaysa side mirror, yan tignan mo eh. Ay, yan, pwede yan pa.
Alin?
Diyan ka titingin pag baba, <laughs> lilikod ka.
<laughs>
Igitna mo na lang para tayong dalawa.
Ah, wala tayong dalawa. Iharap mo sa'yo.
Sa akin,
Yan.
Ang ginagawa eh.
Ah, ang ginagawa mo.
Wala. Usap ka.
Usap mo ako.
Hindi na kita nakita magbusina. Paano ba yung busina pa?
Ito.
Yan?
Oo.
Hindi ba tong gitna?
Hindi.
Ba't nakikita ko pag ginaganon mo yung gitna, hindi naman yun yung natunog?
Hindi, kala, dati kasi ganito ang ano namin, ganito. Airbag to. Kaya malambot airbag.
Iba na. Oo, may airbag yan eh. Ito meron. Pag ginanon mo yung malakas, bali buto natin. Malakas yun. Dito lang ako dito nag-ano-ano. Ano nang ginagawa?
Hindi malamig yung paa mo, anak?
Hindi.
Malamig.
Ramdam ko dito yung aircon.
<laughs> Ilagay ko sa may paanan eh.
May hangin. Angel's Pizza. May KFC na dito.
Oo.
Ay, matagal na pala may KFC dito.
Sabi na may KFC dyan, anak.
Nakakain na ba kami dyan o sa isa kami? Diyan ba kami kumain nun? Wala lang. Natupad ko yung ano ko nun, yung dream ko. Nakakain ako ng KFC.
Ba't to?
Bawal pa Bawal pa ano.
Baliktarin mo. Stop mo muna siya.